Sabay-sabay itinanim sa dalampasigan ng Barangay Capandanan sa Lingayen, Pangasinan ang 1,000 bakawan noong Biyernes, May 24. Parte lamang ito ng Green Canopy Project ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico III na layong makapagtanim ng higit 1 milyong punong kahoy sa buong probinsya. Nakiisa dito ang 80 kawani ng Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office, Provincial Agriculture Office, LGU Lingayen, Lingayen District Hospital at Capandanan Barangay Council. Maliban sa makakatulong ito sa paglaban sa epekto ng climate change sa probinsya, mahalaga rin ang mga bakawan sa pagpaparami ng isda. Nagiging tirahan din ito ng iba't ibang hayop at pananggalang sa malalaking alon tuwing may bagyo. Sa datos ng PPCLDO, aabot na sa 30,594 na punla ng mga puno ang matagumpay na naitanim mula Enero hanggang Abril ngayong taon. Ang mga ito itinanim ng mga LGUs, volunteer groups, youth sector, private groups at iba pang government line agencies. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.